Hi, it's me, your mom, Tony, and welcome to our
Mila Arden. Vlog.
Kumusta, mustasa? Hello mga mi! Welcome na naman nga po sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang housewife, a mom of two, a small content creator, and a mom who's trying to bring back her confidence again for the go! At dito na nga natin simulan mga mamshi ko, araw nga ngayon ng Martes at wala nga pasok sila Ate Aki dahil holiday, wala silang pasok hanggang Thursday. Tanghali nga ako mga mi ng gising dahil nung gabi talaga namang sumakit ang aking ulo, kaya ayan, sabay-sabay kami mag-iina na nagising. Sakto nga na sa tuwing meron ako nararamdaman, eh kinabukasan ay walang pasok. Talaga naman nakikisama, opo. Salamat! Tapos nga lang namin mag-almusal niyan mga mi, kaya naman nilalaro-laro lang namin si Aiden para nga mapaliguan ko na nga siya. Kaya naman mga mamshi ko, nung nakikita ko na talagang, aba, talagang inaantok na ang bulilit ko, iniliguan ko na nga siya para mapreskuhan. Opo, alam na alam ko na po ang routine ni Aiden. Pagkatapos siya talagang maligo, konting dede lang, ay tulog na ulit siya. Ayun na nga, nung natapos ko nang mabihisan si Aiden, ay dumede lang siya sa akin mga mi, at ayun, nakatulog na nga, opo. Naman, binilisan ko na nga magligpit dito sa kwarto dahil wala pa rin talaga ako nagagawa kahit isa. Nga lang talaga ang hirap mga mamshi kapag natatanghali ako ng gising, eh natatambak talaga yung trabaho ko, lalo na kapag gising na nga yung dalawa. Ito naman, nung natapos ko na nga ligpitin ang aming pinaghigaan, ay ayan, nagising na naman nga po si Aiden, kaya pinadede ko na nga siya para maigaya ko naman yung tanghalian namin ni Ate Aki dahil opo, tanghalian na, ang bilis ng oras. Dede na nga si Aiden, ay pumunta na nga ako dito mga mi sa kusina para magayak na nga yung tanghalian namin ni Ate Aki, at ayan, nagtimbang na ako ng kanin na total of 103 grams. 31 nga ang calories ng aking kanin at sinunod ko naman kaagad yung ulam na pork sinigang na 168 gram, ang total is 222 calories for the go. Gamit na gamit ko nga ang food scale na to mga mi dahil ang napili ko ang diet is calorie deficit at kailangan ko talaga siyang matimbang para hindi ako lumagpas sa calorie intake ko sa isang araw. At ayan, kumakain na nga kami ng mga oras na yan at kasama ko nga si Aiden dahil walang maghahawak, opo, dahil si Daddy Bong is nag-aayos ng truck. Akala ko nga pala mga mi, meron nag-comment sa Black Up at meron din nag-chat sa akin na bakit palaging lutong ulam yung kinakain namin. Mga mima ko, kung alam nyo lang, gustong gusto ko po talagang magluto, kaso ang problema is wala kaming ref, so minsan nasasayangan ako dahil tuwing gabi meron pang natitira. Pag natirahan nga kami, kinabukasan, opo, panis na naman. Talagang madalas, nagpapabili na lang talaga ako kay Daddy Bong ng lutong ulam. Opo, yun po ang sagot. Salamat! Katapos nga namin magtanghalian ay sakto nakatulog na nga ulit si Aiden, my love, honey, so sweet, kaya naman niligpit ko na nga yung pinagkainan namin at nag-urong na din. Nagligpit at nagwalis na rin ako sa sala kusina at sa labas ng aming kwarto habang tulog si Aiden, mga mi.
Ayun nga, hindi ko na nga nakuhanan ng video dahil nagmamadali na nga ako at baka magising na naman nga ang bulilit, eh kailangan ko nang liguan si Ate Aki dahil nga tanghali na. At opo, success, nagawa ko yung mga dapat kong gawin at naliguan ko na nga rin si Ate Aki at ayan, ginugupitan ko na nga rin ng kuko. Napakabilis rin talagang humaba ng kuko ng bata na to, sa totoo lang. Habang ginugupitan ko nga ng kuko si Ate Aki, narinig ko na nga umiiyak si Aiden kaya nga binilisan ko na nga rin paggugupit ng kuko niya. Sa pagmamadali ko nga eh, hindi ko na nga nagupitan yung kuko niya sa paa. Opo, ang galing. Ayan, mga mi, gising na naman po ang aking bunsuhan na mabait. Umiiyak nga si Aiden, mga mi, nung kinuha ko, kaya naman pinadede ko na nga muna para kumalma siya. Habang pinapadede ko nga si Aiden ay talaga naman yung sentido ko ng mga oras na yan, ang sakit, mga mi, promise. Pero syempre, dahil nanay tayo, bawal dumaing. Opo, salamat. Pagkadede nga, mga mi, ni Aiden is ayan, tingnan nyo, kalmadong kalmado na, kaya naman nagupitan ko na nga ng kuko. Alam nyo ba, mga mi, na talaga naman nakakatuwang gupitan ng kuko si Aiden dahil napaka-behave. Opo, tingnan nyo naman. Sabi nga, ang titig niya sa nail cutter, mga mi, at gusto niya talagang ipasok sa bibig niya. Akala siguro niya lahat na nakikita niya pagkain. Nung hapon nga, pagka-uwi ni Daddy Bong ay may dala nga siyang merienda na kwek-kwek at kikiam, kaya naman nagmerienda na nga kami. Si Ate Aki nung mga oras na yan, kaya naman tinirhan na nga lang namin siya. Nung natapos na nga kami magmerienda, mga mi, is binigay ko muna nga si Aiden kay Daddy Bong para nga makaligo na nga rin ako. Napakaalinsangan nga nung maghapon, kaya naman talagang lagkit na lagkit na nga ako sa sarili ko. Hindi nga lang ako kaagad nakaligo, mga mi, dahil kami nga lang mag-iina kanina, plus tinanghali pa ako ng gising, kaya natambakan ako ng trabaho, kaya sorry. Day 23 ko nga ngayon sa aking weight loss journey at plano ko nga sana mag-walking kaso, mga mi, wala na talagang oras. Kaya naman, bukas ko na nga lang siya gagawin at aagahan ko na nga lang din ang gising. Kaya naman, ang ginawa ko na lang, mga mi, ayan, nilabhan ko na lang yung mga damit ni Aiden. Opo, kinukusot ko lang, mga mi, yung damit ni Aiden. Natakot na lang kasi ako, mga mi, dahil noon si Ate Aki, winawashing ko yung mga damit niya at nagkaroon nga siya ng maraming rashes sa mukha. Sabi ng pedya dahil nga raw yun sa washing, kaya ngayon kay Aiden talaga naman kinukusot ko na lang at hindi naman ganun kadumi. Pagkatapos ko nga masampay lahat ng kinusot kong damit ni Aiden, mga miss, ayan, naligo na nga ako at talaga naman lagkit na lagkit na ang mima nyo. Ayan, mga momshi ko, dito ko na nga tinatapos ang aking ganap for today's video. Ano, mga miss, nagustuhan nyo ang aking vlog na to at kung nagustuhan nyo, please follow and share naman. Baka naman, for the go. <laughs> So, paano, mga miss? See you on my next vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Mwah!